Yan, hello, hello. It's me again, Ate Jacky. Maganda yan, nasa yung background tayo, di ba? Yung sa likod. So, napakaganda po niya, di ba? So, nandito naman po tayo sa isang friend. Actually, dito yung buong house niya. Maganda naman siya. So, meron tayong women's fellowship, gathering. Napakaganda rin na meron tayong togetherness, yung group, no, ng mga kababaihan, magpalakasan, magprayan, mag-encourage, at yung plano ng ating Panginoon talaga sa bawat isa. So, nawa po ang bawat isa ay nasa mabuting kalagayan. Tumayo yung mga kababaihan, di ba? Yan, yung si Martha, si Mary, si Ruth, di ba? Si Esther, so, si Deborah, yan yung mga kababaihan noon na nakaka-bless po, no? I was blessed really with the story of Esther and then si Ruth, no? Si Noemi, napaka-bless po siya. And of course, si Mary na pinili na isang upang maipanganak at mag-alaga kay Jesus Christ, di ba? So, God bless you all and bye for now.